Ano sira tayo? Ito?
Ito, ito, ito.
Itong pito?
Oh, yung, yung iba. Minsan sumisingaw dyan. Babaw.
Ito, ito. May gamit ako dito. May cellphone ka pang ilaw?
Ano, sir?
Titingnan ko kung may singaw nga yung iyong ano. Itong iyong...
Kasi kompleto ka, sir, ah.
Oo, kasi kay,
Sa biyahe talaga, move it na, no?
kailangan lagi tayong handa
Mm-hmm. Eh, pwede, service ko lang naman ito dyan sa trabaho ko, eh.
para uh, tingnan natin, hanapin natin kung nasan yung singaw. Ayan, matigas na. Lilitaw dyan yung bula. Ito, oh.
Ay, bula.
Pagka yan may butas, lalabas yan.
May bula. Mm. Sa puno ko. Yan o, yan o.
Ayun, sa puno.
Kulang sa higpit.
Ah, hawak mo to. Alam ko dose yan eh. Ah. O, tara. dose yan eh. Tingnan natin kung may, may singaw pa.
May bula pa.
Ayan.
Baka nawala na, sir, ah.
Oh.
<laughs>
Hmm. Ayan. Wala nang singaw. Okay na yan. Makakauwi ka na niyan.
Ah, thank you, sir.
Okay.
Eh, thank you kayo matapos.
Ha?
Thank you kayo maligpit.
Hindi, ako na yan. Ma mahalaga, maka, makita kitang nakakaandar ka na.
Ah, sige, sir.
Ay, ako makakauwi ako. Marami naman akong gamit eh. Ma mahalaga ikaw makauwi ka.
Thank, thank you, sir. Thank you, thank you.
Wala nga naman, wala nga naman.
Thank you, thank you, thank you.
Sige, sige. Ingat sa biyahe.
Ay, thank you, thank you. Ingat din kayo, sir, ha?
Sige.
Dito na ako ikot sa bilya.
Sa Bilya.
<laughs> Oo.
Ay, ako, pa-Baytown ako eh. Pa-Binangonan ako eh.
Ah, pabinangunan. Okay, thank you, sir. Ingat din.
Sige. Upuan mo muna. O, yan. Ayan, okay na.
Eh, thank you, sir. Thank you, sir.
Sige, ingat. Ingat sa biyahe.